So, hindi tayo naka-video Happy Friday, everybody So, papunta kami ngayon sa breakfast Sa baba lang naman namin Ito pa pala Ito po yung reception Tayo yung pa Yeah, you meet, yeah. Good morning. Good morning. Super humid you, meet the sun. yung labas. Pinapit lang. Liko lang kami dyan. Yun na, madi na. yung itsura namin. Nag-start na, nag-ano na dito. Nag-umpisa na siya o glamig-glamig hapit na siya mag ano ba mag ano gamit at salamin kay alam pa ano ay silaw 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 ay tamis ay tamis ay dito na kami sarapan, Kain kami ng traditional breakfast to Good morning. Good morning. Why you gonna sit there? Where is not, ya yeah, ya, yeah, not uh, close to the AC. Ah, too much fly, my husband. jadi dito na kami. Breakfast sa <coughs> office ng asawa ko, mula dito sa bahay namin, sa building namin. Ayan, ayan siya, yan. Parang ano lang din siya, parang uh, binmamoy. Ayan, building na yan kuya. Ayan, one to one. Ayan, ganyan sila. Which floor you are, mayan ba? 18. Ah, uh, si Yan he's like 18 floor, nasa 18 floor siya. it's like us. Yes. Floor. 18 floor. Safe. Parehas sa ano, parehas sa amon di eh, 18th floor. Yan lang dyan, yan yung office nila. San ba? Ayan, dyan, dyan, dyan. yan, yan. Yung building na yan, 1 to one. Yan yung bagong office nila. So, dito kami sa baba ngayon, nag-breakfast. Yan, nag-breakfast kami para maiba naman. Ano? So, ito yung view namin, no? Ayan, yung view mga sasakyan o yan. Yung mga may-ari niyan din, kaya dito lang din nakatira. Yan may mga nag-exercise. So good morning everybody. Good morning my wife. Happy Friday to you... Yes. So, pagkatapos na mo mag-breakfast ng akong asawa, Maglalakad sa medyariya, halidi man. Yes. Bakasyon uh, bakasyon po. Bakasyon. So, magpainit tayo. Kay... Nam, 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 nam. 30 degrees Celsius. Yeah. Salamat sa pag You're welcome, kujo. Oh, oh, yes. Be careful ha. Eh. It's not allowed maybe. <laughs> okay.